Yo, good day everyone! Nandito ngayon tayo sa uh, sa may highway. <laughs> Okay, nandito tayo ngayon at bibisitahin natin ang bagong bahay ng K T M. Sir, okay lang mag-video? Humingi muna ako ng ano, ng uh... Yes, sir. Pwede daw? Okay lang? Salamat! Well, this is a bigger, better house for K T M. Kitang-kita agad na mas malaki yung, yung pwesto niya. So, ito yung entrance niya. Pag, pagtingin mo agad, malawak agad yung pwesto niya. They have this spot for like a lounge or tambayan. And of course, you have your motorcycles, your K T M motorcycles ready to race. You have your apparel, yung mga trophies nila nandoon, tapos mga kung ano pa. Tingnan natin mamaya kung nasan yung service. And there is a second floor. Tapos yun yung ano, um, staff nila doon, the sales team. Of course, nagpunta tayo dito para sa mga motor. So isa-isahin na lang natin. This is the Super Adventure S. Well, sabi, this motorcycle has been sold. Do not sit. Wow, may nakabili na itong gigantic monster na to. Ang laki, di ba? This is a Super Adventure S, the twelve ninety. Tama man tangke niya, no? Ang lapad. Hello? Lady Rider ka ba? Oh. Okay. This is another twelve ninety. Pero ito, Adventure S. I don't know what this is. Is this, is this the ano? Ah, Adventure R naman to. Super Adventure R na twelve ninety. Ang laki talaga ng motor na to. Kita mo naman, no? Paano mo isisingit sa traffic yan, no? This is the seven ninety Adventure. Tingnan tayo sa'yo pa. What is this bike? This is the twelve ninety Super Duke R. So ito yung street friendly, um, street, sabihin natin street fighter, um, upright. Ano pa tawag doon? Bigla ko nalimutan yung term doon. Ito yung naked street going version ng mga twelve ninety Adventure na yun. Yun yung mga yun, mga pambaragan sa off, sa off-road yung mga yun. The Adventure S tsaka Adventure R. Ito naman, Super Duke R twelve ninety. Jesus, look at ito, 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 ito. Tingnan natin to. Ito ang gustong gusto ko dito. Tingnan niyo naman ang headers nito. <laughs> Anak ng tinapa.
Headers pa lang pwede nang ipamalo sa ano, ng mukha ng kamote. Damn, man. Alright, let's take a look at the other bikes. This is for sale. This is a seven ninety Adventure R. Ano to? Second hand? Bakit nakalagay sale? Ano? This is a Svartpilen four zero one ng Husqvarna. Ito naman yung Vitpilen four zero one ng Husqvarna. Okay. I, I don't know. So hanggang sa ngayon, malakas pa rin ang appeal sa akin ng Duke three ninety. It's just that, eh, meron na kasi akong four hundred c c. So, I will probably, if, if ever na I will buy another bike na three na four hundred c c or ito, three ninety, I might just as well go for the R C three ninety para medyo nasa sports, nasa sports riding position talaga. But still, if wala lang, naisip ko pa lang na paano kung may pera pala ako na ano. So malamang naka Duke three ninety ako hanggang sa ngayon. Anyway, this one, babalikan ko ito mamaya kasi ito yung dream bike ko eh. So this is the K T M six days. This is, mukhang ano to ah. Mukhang <laughs> Japak na to. <laughs> Actually, ang, hinaha-, ang, ang isa sa mga hinahanap ko na sana makita ko dito is yung eight ninety R, which is I don't know kung magkakaroon sila, or yung eight ninety uh, Duke R. Eh mukhang wala. Wala naka-display. This is an eight ninety Adventure. Ayun. Okay, puntahan natin tong seven ninety. So, according to this, ito yung twenty twenty-one seven ninety Duke, five hundred forty-nine thousand pesos. Ready to race. Jesus, man. And if I'm not mistaken, ito yung sinasabi nila dati sa akin na Asian fit or Asian, what do you call it? Um, Asian fit ng ergonomics ng seat tsaka ng handlebars. Ibig sabihin, mas mababa ng konti yung seat height, mas accommodating yung ergonomics ng seven ninety, ng ano, ng handlebars for the Asian market. This is my number one dream bike hanggang sa ngayon. And I'm and I'm telling you right now, I'm I'm gonna be very honest. Kung meron ako ngayong five hundred forty-nine thousand pesos cash, di ba nandun yung motor ko si Octavia?
Ano, bibilhin ko to ngayon, tas itotow ko na lang si Octavia. <laughs> Man, this bike. Speaking of the eight ninety Duke R, uh, actually gusto ko rin yung motor na yun kasi halos pareho lang naman sila. Yung eight ninety Duke R, mas maganda yung tech package niya, mas maganda yung kanyang engine tuning. Um, nung na-test ko yung eight ninety R, um, it has it has better handling, it's more agile, it's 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 better in every aspect than the seven ninety Duke. Yun nga lang, ang presyo niya better din <laughs> kasi sobrang mahal, nasa seven hundred or eight hundred plus thousand. So napaisip din ako na um, if I'm gonna buy the eight ninety R, I'll make sure that I'll make the most out of it. Ipapan track day ko. Track day, competi- competitive riding, gymkhana, or whatever. Pero since hindi ko naman gustong gawin yun or wala akong perang panggaw, panggaw, pang track day or pang gymkhana or whatever, sabi ko, wala pa rin tatalo sa value for money ng isang seven ninety Duke. Again, this is five hundred forty-nine thousand pesos, proudly, uh, proudly made by Filipinos. Dito na to ginawa sa atin. Sabi nga ni Sir Sak, nakakatulong tayo sa ekonomiya ng bansa kung dito na ginawa yung motor, dito inassemble, tapos dito na rin, ano, di ba, yung, yung S R P niya sobrang baba. Dati ito nung, kailan ba, nung two thousand eighteen or nineteen, wa-, bago mag-pandemic, nasa seven hundred plus thousand to, or six hundred, seven hundred thousand plus, yeah. No, meron pa rin nung six ninety Duke. Ang taas ng presyo nila. Kasi galing pa sa labas yung, ano, eh, yung motor. Ina-assemble lang dito or kung dumating dito, pre-assembled na or binubuo na lang talaga. Ngayon, dito na to ginawa sa Pilipinas, so it's more affordable. And yun nga, di ba, nakatono yung ergonomics niya, yung handlebar, tsaka yung seat height for the Asian market. Okay, uh, mabilisan lang. As a reference, ang inseam length ko is thirty-two inches kasama yung riding shoes. Okay, laging kasama yun pag sinusukat. Ang upuan nito, ang seat height nito, hindi ko na alam, hindi ko na sasabihin sa inyo kung gaano kataas. Pero dun sa inseam length ko na thirty-two inches, abot na abot na abot na abot ko ng dalawang paa ang karsada. Pero hindi man mahalaga yun, di ba? Ang mahalaga yung left foot down technique. Pero eh, anyway, saka ko na eh, marami na ako nagawang videos tungkol doon. Pero dalawang paa, abot na abot. Ang ano pa, ang maganda pa dito, kasi yung kung nasan yung singit mo, yung pag-upo mo dito, hindi kasi siya sobrang lapad. So makitid lang yan. Ngayon kapag malapad kasi yung upuan, nakaka-contribute yun para hindi mo maabot yung, yung karsada, kahit pa mahaba yung paa mo. So dito, maganda na yung seat height, narrow seat pa, komportable talagang abot na abot mo yung karsada. Now, another thing about ergonomics is yung kanyang foot peg placement. Ayan o, katapat siya ng puwit.
So napaka-sporty ng dating niya. Ito nung tinapakan ko tong ano, um, right side foot peg. Ang ganda ng kanyang placement. Tuwid na tuwid, katapat ng puwit. Sporty ang dating niya. Ibig sabihin, napakaganda ng control, napakaganda ng agility at saka ng response ng motor na to. Kasi yung riding position mo, eh, komportable ka na nga, abot mo yung daan, pero yung foot peg placement mo, ang ganda ng kanyang uh, position for sporty riding and for fast, responsive, agile cornering. Hmm, kunya, <laughs> ang sarap siguro. Ang sarap ibato sa corner nitong motor na to. Ang sarap ipangwasiwas nito sa <laughs> kaliwat kanan ng chicane halimbawa. My God. Now, the handlebars naman, again, para sa akin, ang reach ko, nalimutan ko na kung anong reach ko, twenty-four inches ata ang reach ko. Ang, ang technique na ginagawa dyan is, umupo ka ng diretso sa, sa motor, tapos tingnan mo kung abot mo yung handlebars nang hindi ka nagli-lean forward. The more na abot mo yung handlebar nang hindi ka nagli-lean forward, the more comfort you will have. Ngayon, kung hindi mo abot yung handlebar, katulad halimbawa nitong Vitpilen, yan, ito, pag nakaupo ka ng diretso, hindi mo abot yung handlebar, tu-, yuyuko ka ng kaunti. Magvo-vlog dapat ako pero wala na akong masabi. <laughs> Speechless ako nung nakaupo na ako. Nag-iisip ako kung saan, kan-, saan ako mangho-hold up ngayon ng six hundred thousand <laughs> pesos. I want that bike so much. Damn. Bakit ko kasi inupuan pa? Bakit ko inupuan pa? So, the more na yumuko ka, the more na mababawasan yung comfort level. Yun nga lang, ang kagandahan sa ganun na naka-lean forward yung rider, mas maganda yung control mo at saka yung responsiveness, ramdam na ramdam mo sa front end. Maganda siya for cornering, for at as in, as in talagang agile cornering and whatnot. Mas maganda yung response. Dito, sa seven ninety Duke, upright sitting position, abot na abot ko yung handlebars, ibig sabihin comfort siya, well, comfortable siya. Pero it doesn't necessarily mean hindi ko siya pwedeng ibato sa corner na maganda yung response. Kasi ang pinaka nagustuhan ko sa bike na to, nung ni-review siya nung years ago, nung una siyang lumabas, ang lagi nilang sinasabi sa seven ninety, it works like a scalpel. Kasi kanina nung nakaupo ako, ramdam na ramdam ko yung response ng front end kapag ini, kapag pinipilot-pilot ko, para siyang razor blade na, na tumatabas ng daan. Ramdam mo kasi napakaganda ng reviews dito sa W P suspension na ginamit dito ng, ng K T M, kahit na wala siyang adjustability, Marami nagsasabi na it's more than enough for fun riding, spirited riding. Ito, itong front end ng seven ninety Duke, yun nga yung sinasabi nila, it feels like a scalpel. Ito yung original scalpel, bago pa naging scalpel, yung eight ninety R. Ito yun. Ito ang original scalpel kasi yung scalpel parang precision and accuracy in the corners. Pag ibinato mo sa corner, ang ganda ng kanyang response. So ito, ang gagawin mo lang dito siguro is magli-lean forward ka lang ng konti para ma-achieve mo yung weight bias sa front end, para mas marami kang grip sa front end, para pag binato mo sa corner, ang ganda ng kapit niya. And of course, the seven ninety engine is a good platform kasi two cylinders lang yan. Mas maganda yung kanyang responsiveness ng kanyang torque sa lower, uh, R P M, pero hindi siya mabibitin sa higher R P M because it has, um, it, it has a big displacement compared to yung let's say three ninety na yan, medyo nabibitin yan sa high R P M. Ito hindi. And if you get the package na merong Akrapovic exhaust, di mas maganda yung hinga ng makina. And this engine has been proven na hindi ka, I mean, come on. Ilan bang ano to? One, this is one hundred five horsepower. Originally, ito nasa one, nag, ano to, eh, one fifteen, one eleven horsepower. Pero this is over one hundred horsepower. And I can tell you right now, maniwala man kayo sa hindi, one hundred horsepower is more than enough. It is overkill for the street. So hindi ka mabibitin sa power ng seven ninety. Not unless ikaw yung tipo na, uh, uh, kamote sa highway na gusto mo nagti three hundred kilometers per hour kahit saan. Garahe pa lang three hundred kilometers per hour na, mabibitin ka talaga dito. Okay, kasi one hundred five horsepower, it's not, it's, it's, it can give you three hundred kilometers per hour siguro, depende sa gearing ng transmission at saka ng drivetrain. Pero hin-, this is, that's not what this bike is for. This bike is for carving corners. And the best way to carve a corner is to use a scalpel. <laughs> ang, ang corny <laughs> is to become a scalpel. But anyway, so yun yun. Ang sarap niyang upuan, lalo na itong ergonomics package na to. Komportable siya, ramdam mo yung kanyang agility. Nakaupo ka pa lang ha, hindi pa ako maandar, alam mo nang responsive yung motor. And the overall package niya, the engine, the tech package, the tire combination, Bybre, uh, brakes. I think, ay hindi na siya Bybre, no? K T M na siya. K T M in-house na siya, yung brakes niya. Believe me, nung na-test ko to back to back with the eight ninety R, wala akong masabi sa preno. Lalong-lalo na yung eight ninety R kasi naka-Brembo yun. Pero this one, even though it's not Brembo brakes, I can tell you the brakes are really, really, really awesome.
I mean, <laughs> you have to ride it to believe it. Now, um, siguro, kung ako, um, I'll probably clean up the tail section. Hindi ko na ako gustong kuhanin yung Akrapovic edition. Okay na ako dito. The, the sound of this uh, is okay. Siguro ano na lang, um, uh, E C U tuning na lang. Ang, ang K T M, meron silang pang in-house pang E C U tuning, E C U flash. Yun na lang siguro. Um, kahit stock lang, pwede namang ipa-E C U tune yun. Pwedeng ipa- ipa-flash just to get more of the power. Kasi ito, ang stock tuning nito is more of power and um, efficiency and rideability. Pwede mong patono yun. Ako siguro in my experience, I'm I- I'll be happy kung merong quick sh- quick shifter, pero kahit wala, it's okay kasi nagka-clutchless shifting naman ako. And maganda yung clutch systems ng K T M, malambot, responsive, very crisp, positive yung shifting. At napansin ko, nagdagdag sila ng um, damp, uh, steering damper. Ngayon, kanina nung iniikot-ikot ko siya, ramdam ko yung effect ng steering damper. Pero mas mararamdaman mo yan kapag high speed na. So kapag high speed, mas aramdam mo yung stability ng may steering damper. Pero ako, dahil nasanay ako na walang ski- steering damper, it's okay. It's, it's, it depends on your skills na lang siguro. Um, maraming may ayaw sa side mirror ng K T M, but for me, they're, they're, they're great. Because functional yung side mirror. May nakikita ko sa huli, very clear. Nung tinest ride ko to, hindi siya maalog, hindi siya mabi-, mavibrate, ma-vibrate. So, I will not change that. Ito lang siguro, clean up the f- rear end, remove the foot pegs. Remove the foot pegs siguro, kasi hindi ako mag-aangkas sa motor na to. Um, I don't know. What else? Yun na. That's it. Or, if I want the sporty riding position tulad nung sa Vitpilen, I might change the bars to straight bar. Tingnan natin kung may clearance. Tingnan natin kung may clearance. Malaki pa naman yung clearance eh, oh. Pwede ka pang mag, uh, low rise handlebar dito. Although this one is already low rise na rin to, mababa na rin siya. Pero siguro I'll, I'll use a low rise handlebar na mas, mas buka pa ng konti, mas mababa pa. Just to give me yung stance na gusto ko na medyo naka-lean forward. Ayan. Kakaiba ako mag-walk around, no? <laughs> Anyway, um, this is the bike. This is my number one dream bike still for the longest time sa listahan ko. The number one on my list. The K T M seven ninety Duke. Okay. Ikutan lang natin ulit bago tayo umuwi kasi sumasakit na tiyan ko.